Maraming kababaihan ang nagtanong sa akin, meron bang gamot na makakatulong sa paggamot sa pamaga sabay na nagpapabata ng intimate area? Nung nakaraan, kapag pinag-uusapan ang paggamot sa impeksyon, ang iniisip lang natin ay alisin ang bakterya at yeast. Ngunit, ngayon, hindi na lang kailangan ang alisin ang pamamaga, kundi pati na rin ang pagpapabata at pagpapa-firm at mas malusog na itsura ng intimate area. Ano nga ba ang vaginal rejuvenation? Ito ay ang pagpapasigla ng produksyon ng collagen na tumutulong upang mas matigas at mas elastisiko ang intimate area. Ang vaginal mucosa ay tumitibay, binabawasan ng dryness at pinapalakas ang proteksyon laban sa bakterya. Bukod dito, nakakatulong din itong ibalanse ang P H level at hormones na makakatulong upang mabawasan ang discoloration at mapanatili ang natural na pink na kulay. Buong tiwala ako sa Virgin at madalas ko itong inirerekomenda sa mga kababaihan. Ang two in one formula ay pinagsama ng natural na mga extract ng dahon ng nano silver, collagen at hyaluronic acid upang epektibong gamutin ang mga impeksyon, fungal irritation, at cervical inflammation habang sabay na pinapalakas ang pagpapabata ng intimate area. In particular, ang nano silver ay nagsisilbing proteksyon na hadlang na inanais na inaalis ang harmful bacteria nang hindi nakakagambala sa pagbalanse ng kapakipakinabang na mikrobyo. Bukod pa dito, ang Lactobacillus acidophilus at Bacillus subtilis ay tumutulong sa pagpapanatili ng stable na P H level na lumilikha ng tamang kapaligiran para sa malusog at paglago ng mga mikrobyo. Kung naghahanap ka ng solusyon para maalis ang pamamaga, mapabuti ang iyong kalusugan at mapabata ang intimate area, ang Virgin ang perpektong produkto. Hindi lamang ito isang treatment product, kundi nakatuon din ito sa pagpapaganda, pagpapalakas at pagpapatighten ng intimate area.